Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ay maganda ang iyong araw kung gagawa ka ng deal, ang sikreto mo ay makinig muna ng maayos. At saka mo gawin ang iyong gusto, doon mo makukuha ang deal na nais mong pasukin, may damdamin ka lang madali na pwedeng mainis. Kaya umiwas ka agad kapag naiinis ka na dahil pwedeng hindi mo mai-deliver ang mga gusto mong ipaalam sa mga kausap. Kung may oras ka pa, pumunta ka sa bahay ng Diyos para gabayan ka sa maayos na kalusugan at sa mga nais mong gawin. Kung may extra kang ipon na pera, magbakasyon kayo ng minamahal mo para ma-relax ang iyong isipan. Ito'y magbibigay sa inyo ng mga bagong ideya para mas mapaganda pa ang inyong buhay. Pag-ibig, ang pinapahiwatig. Sa trabaho, huwag mong intindihin ang sasabihin ng ibang kasama kung ikaw ay napapalapit sa ilang superior, hangga't wala kang ginagawang mali, tuloy lang ang kasipagan at katalinuhan, ang tuloy-tuloy na pagsusumikap ay magdadala ng pag-asenso. Sa tahanan, huwag na munang tumanggap ng bisita dahil mga chismis lang ang kanilang dala at nagnanakaw pa ng inyong mga kaalaman. Ngayong araw ang mga kulay na color green at color pink ang magdadala ng swerte sa iyo. Ang mga numerong number 10, number 21, at number 17 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano at desisyon. Tandaan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Huwag kalimutan ang mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan, na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon at lakas.